Ito yan ha. So dito tayo kay Harry Roque. Ito yan, mga kababayan. Dito po, babasahin ko na lang po ang sinabi sa akin ng aking source. Ganito yan, mga kababayan. Ito po ang kwento sa akin ng aking source. Wait, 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 wait. Buksan natin. Ayan. Ito po mga kababayan, video po yan na kung saan si Harry Roque ay sinalubong ng mga OFW kasi hindi siya nakalipad patungong Vienna, Austria. Pinababa siya ng eroplano, pinalabas. Ganito po yan. Ang totoong kwento niyan mga kababayan ay hindi po siya yung pinababa lang sa eroplano, tapos pinalabas, tapos umuwi, bumalik. Hindi po. Kung napansin niyo po mga kababayan, napakaraming maleta po ni Harry Roque. So tambak na po talaga. Lahat ng gamit niya, bit-bit niya. Kasi tatakas na po siya papuntang Vienna, Austria kasi alam niya na ipablock na ng DOJ ang kanyang passport. So ganito po yan mga kababayan. According sa akin, according dito sa aking source, ito po. Yan ba ang not to fit travel? Ito. <clears throat> Kasi ang sabi ni Harry Roque mga kababayan, kahit ako naguguluhan ako. Sumakay daw siya ng eroplano. Ang sabi niya, sumakay daw siya ng eroplano, tinanong daw siya ng dalawang pulis. Umakyat daw yung dalawang pulis, tapos may pilot. Pilot, si Roque, dalawang pulis. So, apat sila. May conversation sila apat. Ang tanong ng pulis, <clears throat> ready ka bang mag-flight papuntang Vienna? Tanong ng dalawang pulis. Sabi ni Roque, yes. Oh, sabi ng pilot, Mr. Officer, ito si pilot, ito si Roque. Sabi niya, Mr. Officer, meron naman po siyang medication or tawag dito, medical record na fit to travel. Sabi naman ni Roque, yes, meron ako. Binigyan ako ng aking doktor ng fit to travel. Sabi ng pulis, unang tanong, lilipad ba? Sabi niya, yes, kasi may fit to travel. Pangalawang tanong ng pulis, lilipad ka ba talaga? No. So bakit biglang nag-no si Harry Roque? Ha? Kaya ako naguguluhan. Tinanong daw siya ng dalawang pulis kung pupunta ba siya ng Vienna, Austria. Yes, kasi meron siyang dokumento na fit to travel siya. Ngayon, sumausaw itong pilot, okay naman po officer, may fit to travel siya. Tapos tinanong daw siya ulit ng pulis, pupunta ka ba? Talaga? Sabi daw bigla ni Roque, no. Tapos yun na daw yung kwento na kinuha daw siya ng pulis, pinababa ng eroplano, bumalik daw siya sa Netherlands. Hindi po yan. Ang totoong kwento dyan mga kababayan, ganito po.
Ha? Yan ba ang not to fit travel? Ang daming bagahe. O, ito. Dala na niya lahat ng mga gamit niya dahil denied na ang kanyang application for asylum niya sa Netherlands. Ha? Denied ang application niya na asylum sa Netherlands, kaya lalaya siya sa Vienna, Austria, doon siya tatakbo. Mag-apply na naman siya ng panibagong asylum doon. Ngunit as a lawyer with knowledge in international law, alam ni Roque na dahil sa Dublin Regulation, doon talaga siya sa Austria dapat mag-seek ng asylum dahil sa Vienna ang port and entry niya. Pero matinik si Roque sa pagpalusot gamit ang batas. Nagpunta siya sa Netherlands para magsipsip sa mga Duterte. At nag-apply na rin siya ng asylum kahit alam niyang di pwede. Ah, hindi talaga pwede. He was buying time. Oh. He know that he could stay in Netherlands for as long as asylum seeker pa siya. Hanggang di pa nagdesisyon ang application niya ng Netherlands at gusto ring magpalusot. Baka maloko niya ang Netherlands at bigyan siya ng asylum. Ang swerte niya sana. Pero di nakalusot. Kaya need niyang bumalik sa Vienna para doon sa Austria mag-seek ng asylum. Nakita natin ang ticket niya. Legit yon. Walang airport passport, control ang EU flight, nakaboard siya sa plane. Din yung protocol na before take-off, one can't travel without any valid documents. Canceled na yung passport ni Roque. Canceled na rin yung temporary Netherlands ID niya. Few minutes before take-off sa Schiphol Airport, sitting pretty na si Roque. Nang dumating yung dalawang authorities at pina-disembark siya. So, yung dalawang local Dutch police na makikita natin sa photos from video ay ang police escort ni Roque. Pwede pa niyang ma-appeal ang cancellation ng passport niya. Pwede rin niyang ma-appeal sa Human Rights Headquarters sa Netherlands ang red notice niya. Kapag napatunayan na kriminal at hindi politikal ang mga kaso niya sa Pilipinas, papauwiin agad siya ng Netherlands. Abangan ang pagbalik ni Harry Roque sa Pilipinas kasunod ng mga kabanata. So yun po yun, mga kababayan. Kapag i-check ng Netherlands ngayon na hindi totoo na political persecution ang ginawa sa kanya at meron talaga siyang kaso kasi meron siyang mga kasabwat katulad kay Cassandra Ong at iilan pa na human trafficker siya, makukulong siya at mapauwi siya, i-deport siya ng Netherlands. So ang sabi ng DOJ, hindi mangingialam ang DOJ. At least pag i-check ng Netherlands ang record ni Harry Roque na ganun pala siya, wanted siya, pugante siya, may kaso siyang trafficker o human trafficking, Hindi po siya paaalisin hanggat may nakabinbin. So pag nalaman na ng Netherlands yan, ma-check ang record niya, at syempre ang mga taga-Netherlands authorities, pupunta yan ngayon ng Philippine Consulate or di kaya Philippine Embassy. I-check ngayon doon si Harry Roque. Hindi naman po pwedeng bayaran ni Harry Roque ang Philippine Embassy or ang Philippine Consulate para sabihin, hindi totoo yan. Oo, si Roque mabait yan. Di ba? Oh. So, antabayanan natin mga kababayan. Kasi ang process pala ngayon ng Netherlands ay i-check kung totoo bang legit ang inilagay ni Roque doon kaya siya ay nag-seek ng asylum kasi siya daw ay pinulitika or political persecution ang ginawa sa kanya. Pinagbintangan siya sa madaling salita ng mga kung ano-anong kaso, tinaniman. Pero kung pag-check ng Netherlands government or Netherlands authorities na nagsinungaling si Roque, automatic siyang arestuhin at pauwiin sa Pilipinas. Yun na ang sabi natin, welcome home, Barney. Diba? Tama ako, mga kababayan. Antayin na lang po natin ang susunod na kabanata. Yung kwento-kwento niya sa live, hindi po totoo yun. Sinungaling talaga si Roque. Hanggat may laman yan, sinungaling yan. Hanggat hindi maging butot balat yan. Sinungaling talaga yung baklang yan. Eh, tingnan mo, bakla na nga, ayaw pa umamin. Yeah? Biruin mo, lalaki ka, may anak daw siya. Pero kung makatili doon nakita niya si, ano, si, sino ba yun? Ronnie Liang na naka-abs-abs. Ay! Gumaganon. Ay! Nako, putang ina. Ang lakas pa naman kumain ng mushroom yan. Oh, mushroom head. 'Di ba? Biruin mo, kung hindi ka bakla, bakit kukuha ka ng escort na gwapo at gagawin mong, ano yun, aso? Bibit-bitin mo para pampaalis stress? Aba, walang ganun, Roque, uy. Ako maniwala pa ako na bitbitin mo si AR, oh, kung aso yan. Eh, tao yan eh. Sinong tanga, Roque? Sinong bakla na hindi makaamoy sa'yo? 'Di ba? Biruin mo, kukuha ka ng personal assistant mo, de, ano, pageant man, o gwapo, macho. Tapos isasama-sama mo sa ibang bansa, taga-inject. So ano akala mo kay AR? Nurse? Medtech? Doktor? Taga-inject? Ah, baka ibang inject yan. Oh, mahilig pa naman sa mushroom yan si Roque. Ah, so yun po yun mga kababayan ang katotohanan. Yung mga pahayag niya, kasinungalingan yan. Sa ngayon mga kababayan, sa pansamantala siya, tinanong kasi siya ng ano, Dutch authority. So, mananatili ka ba dito sa mga asylum seeker detention center or babalik ka sa tinitirhan mo? Kasi ang idinahilan ni Roque kaya siya nakabalik sa tinirhan niya kasi meron siyang medical record.
So, kailangan niya, meron naman siyang sapat na pera daw di umano. Sinabi niya, meron naman akong sapat na, pwede man akong kumuha ng hotel, pwede naman akong mag-book ng hotel, so sa hotel na lang ako. Ayaw niyang sumama doon sa mga asylum seeker detention center. 'Di ba? Yun po ang katotohanan, mga kababayan. Sinungaling po talaga si Roque. So, antabayanan po natin, kung lulusot siya sa kasinungalingan niya na pinagbintangan siya dito sa Pilipinas at pinulitika daw siya or political persecution ang ginawa sa kanya, oh, at pag nalaman ng Dutch authority na may kaso siya dito, pugante siya at human trafficker siya, oh, mapauwi siya. I-deport siya, uwi siya ng Pilipinas. Diyan natin malaman. Ha? Diyan natin malaman, mga kababayan. Take note, mga kababayan, ang ganda ng buhay ni Roque, pera ng taong bayan yung ginamit niya. Ha? Pera ng taong bayan yun. Bakit? Yung mga perang natanggap niya na 60 million plus na hindi niya mapaliwanag, yan yung tax na bayad ng mga pogo na nabudol ang mga Pilipino diyan sa sugal, sa pogo. Ha? Bayad yan, naalala nyo, sabi ni Digong, ang pogo, kaya tinanggap ko yan kahit illegal yan kasi it give us 2 billion a month. So saan ba galing ng pogo yung 2 billion a month? Eh di sa mga nai-scam nilang Pilipinong sugarol. Oh, tax yun natin ginamit ni Roque sa kalipad-lipad niya dito doon. 'Di ba? Ah, bakit? Anong sabi ni Digong? Ito oh.
Hindi lang po.
Oh, ito, Digong. Oh, Pogo. Pera natin yan.
This republic as elected by you.
Oh. Oh.
Yang pogo na yan, malinis yan.
Oh.
Laro yan para lang sa kabila.
Oh, kasi illegal nga.
But it employs 20,000 dito sa Maynila. Dito
Oh, it employs 20,000 dito sa Maynila, pero makita mo yung mga employee, merong pinapalo, tinutorture, kinakantot, nire-rape, pinagsamantalahan, ginagawang slave, pinasayaw-sayaw na kahubo-hubad, tapos inutusan mang scam, inutusan mag-love scam, yung anuhin mo yung mga Amerikano, yung nasa loob ka lang ng condo, tapos lalaindin-landiin mo yung Amerikano, imimit-mit mo, tapos pipirahan mo. Yeah? It can deploy 12,000 employee. Oh, sa Maynila daw. Sa Maynila lang daw, pero nasa Davao. Yeah? Diyos ko.
Yung pogo yan.
<clears throat>
Walang pera dyan. Diretso sa PAGCOR yan. They talk with PAGCOR. The ambassador of China deals with Ang dili kasi illegal yan sa
Oh. So, kasabwat pa daw dito ang ambasador ng China kasi nakipag-usap daw sa PAGCOR. Eh, alam na pala ng China na illegal to doon. Bakit pinayagan nila na ipasok dito sa Pilipinas? Sino bang ambassador ng China at this time? Di ba yung singkit na puti na ang buhok? Yung pumapalakpak na sabi ni Digong, gawin nyo na kaming province of China, tapos pumalakpak ganun. Kaya sabi ko sa inyo mga kababayan, demonyo talaga si Digong. Ah, nagbibigay ng 2 billion, kaya kahit illegal, ginawa niyang legal. Kasi magbigay daw ng empleyado, 12,000. Pero makita mo sa empleyado, puro pasa, puro sugat, puro bugbog. Pag hindi kumota sa kanyang kota na makapang-scam, ha, pag hindi umabot, bugbog. Ah. Tapos kung ikaw magandang babae, na-recruit ka nila, gagawin ka nilang sex slave, kakantot-kantutin ka ng mga pogo boss doon sa loob. Oh, tapos wala na, poki mo, lawlaw na. Durog na durog ka, para kang ano, ningunguyang sibuyas. Oh, parang karning bakang kulang sa laga. Oo. Tapos kapag maganda ka, pwede ka lang kukunin, lalandi-landiin mo yung Amerikano, mag ano ka doon, cyber-cyber ka dyan, oh, tapos magpadala yung Amerikano, kailangan may kota ka. Pag hindi ka kumota, lalatiguhin ka na naman doon sa torture area. Tapos sasabihin ni Digong, maka-employ daw ng 12,000 sa Maynila. Putang ina. Tignan natin yung mga empleyado kung anong nangyari. Puro bugbog. Ah, puro torture. Oh, di ba? Nagulat kayo. Mga pogo worker, puro may mga AIDS. Oh, may mga HIV. Kasi sila-sila na lang nagkakantutan sa loob. Oh. Di ba? Pag hindi ka kumuta, kakantutin ka ng 10. Oh, hindi mo, okay lang kung 10. Eh, paano kung 30, 40 ang kakantot sa'yo? Eh, durog ka. Oh, siyempre, lawlaw na yung poki mo. Pigang-piga na. Oh, sakit na ang abutin mo doon. Oh, pag nagkasakit ka, tapos kakantutin ka naman panibago kasi hindi ka kumuta. Ayun, hawa-hawa na sila. Nakita nyo yung mga pogong nahuli? Oh, puro may mga AIDS, kaya pina-deport na. Ah. Diyos ko naman. Totoo yan sinasabi ko. Di bali ng bastos tayo magsalita. At least hindi tayo, yeah, nagsasabi tayo ng totoo dito. Pag hindi ka kumuta, kakantutin ka ng 5, kakantutin ka 10, o pag sunod linggo, hindi ka nang kukuta, kakantutin ka naman. Eh, siyempre, durog na durog yung poke mo. Eh, siyempre, pagka nagsugat-sugat yon, magkakaroon ka ng sakit. O, eh, siyempre, yung iba pa, pag kumantot, putok loob, walang withdraw-withdraw. O, eh, di hawa-hawa na silang lahat doon. O, at okay lang kung babae ang kinantot, eh, kung bakla pa ang nandoon, o lalaki pa. O, siyempre, hindi na sila makakalabas yan kasi, ano, kita niyo yung Jessica Soho na pumasok sila. Ang sabi, mga teacher daw sila sa Thailand, pero dinala sila sa Myanmar, doon sa bukid.
Oh, nakauwi sila pero wala na, puro pasa, puro bugbog. Yung dalawang bakla. Kita niyo sa Jessica Soho? O, ganun ang ginawa sa kanila. Makakalaya ka kung kaya mong bayaran yung gastos nila. Sa mga hindi po naniniwala, mga kababayan, panuorin niyo po yung ano, Bet. Ha? No More Bet. Ha? Ito po, mga kababayan, na movie. Ha? Ayan yun. Ha?
我们的业务范围呢，其实很广。
Ayan yung Pogo.
炒股、挖币、网游、电商。
Lahat ng mga matatalinong IT, ni-recruit nila.
Recently, I watched the movie No More Bets. It is a great movie that talks about gambling, scam, and how it can destroy our life. And I can somehow relate myself to the movie because my dad passed away when I was 14.
Oh. Panoorin nyo yan, No More Bet na movie. Mga kababayan, ha? Ito. Ayan, No More Bet. Panoorin nyo yan. Ang title niya, No More Bet. Ha?
我要自由。
Oh.
你他妈离开这儿你就自由了啊！
Ah, maganda yan, mga kababayan. Makikita nyo kung ano ang Pogo. Ha? Panoorin nyo ngayon. Tapos ng live ko, panoorin nyo, No More Bet. Oh, imposible alas 9, hindi nyo matapos panoorin. Ha? Ako nagsabi, No More Bet. Ha? No More Bet ang title. Pogo yan. Ganyan ang nangyari dyan sa Porac, Pampanga. Not only for Porac, Pampanga, but also in Davao. 'Di ba? Oh, so yun po yun, mga kababayan. Yung kasinungalingan nila, babalik sa kanila yan. Hindi tao ang maghiganti sa kanila. Karma. Yan ang nangyari kay Itlog. Ha? Kay Itlog Digong ngayon. Kulong. Ha? Yan ang nangyari kay Roque ngayon. Asylum. Bakit? Karma na yan. Hindi tao ang maghiganti sa kanila. Karma. Sinisingil na sila ng karma. Di ba? So yun po yun, mga kababayan. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.